Laki yan ah. Anaconda na tayo. Anaconda na ba yan pa?
Ano eh?
すごいすごい。
Laki? Wow. Wow. Oh, hindi kaya. Ano? Ano? Halika na, mahulog ka ba dyan? Bigat ah. Ang laki to. Dalawang kilo ata yan.
Ah.
Hila mo yun din sa kanila, pupuntahin dito mga yan. Agawa nga pisto dito.
Sigurado yan.
Ito, palalayasin ko sila. Oh.
Lagay mo na dun.
Oh, laki, no?
Uh-uh.
Oh, laki na doon, laki na doon. Harap na tayo doon.
Patay ka dyan.
Ah. Laki.
Ayan guys, oh. Pang one time na yan. Aba.
Grabe laki.
Good evening! Nandito ulit kami ngayon sa aming palaisdaan guys. Ayan guys, ang aga-aga po ay nakahuli na agad ng isang isda. So naka-prepare na po yung aming lutuan guys. Ayan, iihawin na po natin guys. Ayan. Buti na lang at may dala kaming kanin. Ayan, isang kalderong kanin yan guys. Ready ready talaga kami sa aming picnic sa pangingisda. Ayan guys, oh, fresh na fresh guys.
Kauhuli lang.
Ah, mahulog, tatalon.
Kauhuli lang. So, kinatay na namin, iihawin namin.
<laughs> Ayan.
Sariwang sariwa.
Ayan po yung aming mga rag doon guys. Nakaabang yan guys. Wala kasing tubig ngayon kaya medyo nakakahuli ng mas maaga.
Anong tubig? Walang tubig. May tubig, low tide.
No, wala, hindi nga, low tide nga. Walang tubig kaya nakakahuli. Kasi pag ma mataas yung tubig, hindi makakahuli. Ayan guys, oh. Ayan guys. Hindi po natin makikita kasi madilim nga po eh. Dito lang tayo sa maliwanag. Anong ginagawa ni Puyo? Pang-ihaw. Pwede naman hindi niya ihiw ihiwain pa. Alam mo ba yun? Kasi lalong nasisira.
Hindi. Kasi para yung lutong-luto.
Luto, masusunog.
Hindi, hindi siya mas
Hmm. Sunog yan. Walang foil eh.
mas masarap nga yung inihaw ganyan. Kasi doon sa nilalagyan ng
Hmm, wow. Ayan guys, oh. Ang laki oh. Siguro nasa ano siya, isang kilot kalahati. Iniihaw na po ni Puyo yung ating maisda. Parang sarap niyan Puyo ah. Hirap yan.
Yes. Yum, yum.
Kailangan ng O T P.
Eh, number na eh, magpalo ulit.
Sayang talaga yun. Tangina, ngayong hapon pa naman, apat pa naman ako na, twenty-four sana yun.
Dapat hindi mo rin pala ano, hindi mo ano na sana.
Apat na ako. Gusto na araw.
Pwede man yung pwede pa papalitan? Bagong SIM?
Bago, apat na
Hindi, yung SIM, yung SIM number pa rin.
Kaya hindi na, kasi na lahat ng account ko sa bilat, lahat ng account ko sa sa.
Kailangan mo na bayaran yung seven hundred bago nila mabuksan.
Magkano ano?
seven hundred yung bayad ko.
three hundred. Yung balance niya. Okay, okay, okay. Di ba yan para maka...
Pero ang kakalipat kasi ko pupunta pati yung mga Google account ko, hindi rin tuloy makapag-login. Kailangan ito, ano nito, ano tawag doon, yung ano tawag doon, yung doble, double, ano ba? Dalawang net network ba? Eh, kailangan din ng permission pa rin. Ano, O T P. Puta, hindi ko ba ito?
Parang ano na.
Ito, lahat na. Na, hindi nakalimutan ko, ang putang nireset ko, pero pinag-reset ko kasi. Ah, sobrang inis ko.
Pero ano yan tadi?
Huh?
Marirecover siya kasi naka-Gmail ano kay.
Oo, Gmail naman siya dati. Pag Gmail naman siya,
Naka-Gmail ano yan eh.
Ano ba yung, ay, paano ma, ah, mabubuksan ko pa rin, pero pag ilagay mo na sa, sa ibang account, sa ibang device, hindi mo na mabubuksan, hindi siya malalagin.
lahat ng ano mo. Lahat ng kontak mo. Ano lang, ina?
Kasi mag, mag, ano siya, mag double, double, ang tawag doon?
Double M ano?
Hindi, ah, yung may tawag doon eh, yung, ano ito, to, oo, yung, uh, kailangan mo, ano, kailangan na, ano na, kung ikaw, kung ikaw,
Yung device? Hindi ah. Hindi na nag-active ang isang ah. Ay, lahat na, na,
Ah, oo.
yun, kung ikaw, kung ikaw talaga yun.
Pipiliin ko.
Ano yung pinagagawa?
Ano sa income, sayang, sayang sa income yun, oh, inano ko pa naman yung kanina, makapon, eh, kakasap ko sa kapon sa, nagtatanong akong customer kahapon doon.
Ayan na naman.
Ay.
Wala man na dumating na nagpagasolina na mag-flash. Puro man card. Ay, pag malapit ka doon, ano din eh, mobile number.
Mga mobile number. Pero pag okay yung mobile number mo to, pag maging okay doon, pwede maulit yung Oo, O T P lang naman sa mobile number eh.
Oo. Mabubuksan ka. Ano pa naman yun? Gold na yun. Yung ano ko.
Hindi naman muna yata yun.
Hindi mawawala yun, nandun pa rin yun. Ano, pag nabayaran na yung seven hundred.
Okay, pag malayo yung number. six dirham kada gasolina ko, six dirham yung pasok dun eh. Oh, gold na yun eh. Ay, kanina, apat ang gasolina, kung ko sana.
Kunin mo yung ano ko, yung tawag mo. Q R code.
Dapat mobile number niya kasi yung number na yun.
Ano pa ako WhatsApp, ano?
Hindi, picture mo lang eh.
Doon kasi naka-register.
Picture mo, ano ba yung may camera ba yung hawak mo ngayon?
Pati, pati WhatsApp ko, puta ka, hindi na rin wala na, pero hindi ko na magagamit na yun. Kasi,
Ay, gamitin mo yung sa cellphone, no?
Oo.
hindi mo na rin magagamit yung number na yun sa WhatsApp kasi wala nang ano.
Asan yung ano?
Kasi kailangan kasi yung number niya mahal. Doon mo kasi
Ha?
Pero kailangan O T P.
Hindi nga, gamitin mo lang yung sa cellphone ko.
yung number na isa lahat.
Yung,
Kasi yun talaga, ang pag nabayaran ng seven hundred yun, pwede niya ma-replace yung SIM card.
Uy,
hindi gagana, gagana pa to, gagana pa yun.
Gano'n pa yun?
Oh, pinustuyan ko ng A C D ko.
Oo. Try mo.
Luminis, luminis na eh.
nakailang cellphone ko na sa dagat.
Ano
Ano yun? Barko na?
Ano, pakain yan. Sunod natin yan dito.
Kasi isang araw, ano pa siya, pagising ko ng pagising ko ng tanghali, puta na, signal yung ano, sira yung go.
Silang, parang gawin sa lahat naman.
Doon na nga siya.
Doon ang gamit ko, doon yung practice.
Doon na yun.
Hindi ako do. Ang maganda pala ito.
Magandang ano sa doon, yung data.
Hindi mo na, hindi ano, hindi mo nanakaw. Oh, yung one G B ko sa araw, nag-YouTube ako na nag-YouTube na gabi.
<laughs>
Hindi man lang maubos-ubos ng pag gabi.
Asan lalagyan natin ng ano, sausawan?
Hindi maubos yun.
Yan, yan, kuha ka dyan. Huwag na yung tubig pa.
Kaya, oh, ah, sige nga, asan gamitin mo dyan?
Puta na yung itisalat eh.
Ay, ang dami plato.
Kakain tayo plato, saan lalagyan ng sausawan?
Yung itisalat ko.
Kaya sa plato.
Pagka mag-YouTube ako sa itisalat ko, ilang wala pa kalating oras, mag-message na, you'll consume sixty percent. Eh, puta na, aga pa. Samantala yung do, ang tagal ko maghapon ko nag-YouTube, di pa lang na, na, oh, hindi ko na uubos yung one G B isang araw.
Kaya pala maraming gusto sa taas na agad ang tubig, oh.
Hindi pa nakarating na kaya. Doon sa ano, sa, sa ano, doon sa, sa Dubai Canal. Putang lalaki ng kingfish na huli lang. Uy!
Doon sa mga, nakita ko may ano, si Amber.
Oh, seven kilos yan. Tayo na yan. Sunod yun, dalawa, ibang lahi. Sunod yun, dalawang araw.
Oh, oh, gaganda naman natin ng pang ano nila, pandig ko.
Hindi man, higlo, man gamit mo.
Lord, abot doon sa kabila pag hinagis mo, agit doon sa palasyo.
Ah, sa palasyo?
Abot sa palasyo pag hinagis.
Grabe, grabe.
Nakita ko doon sa ano eh, sa vlog nila eh. Sumambay pa doon sa palasyo.
Kingfish doon. Pasok ng kingfish. Ano yung pagka, ano, kasi maganda ng kingfish. Pasok ka na yung mga malalaking isda yan. Yung mga pagsikat ng maganda na ito.
Timo, kasagutan dyan, Timo. <laughs> Ang daming promo ni Timo.
Hindi ko nga sinasabi, kita rin, hindi nila ako eh. Baka na, makakano na naman eh. Mati sa mundo na naman eh. Puta sabi, pre daw eh, fresh fit, kahit na, libre. Hindi mo rin maka, hindi mo rin ma-check out parang hindi mo makakaya.
Hindi, bibili ka mo.
Hindi mo ito muna.
Ano?
Ah, sarap.
Ay, pipiliin ko.
Nakikita kami dito sa kabila eh.
Hindi na ito.
Nakikita kami sa
Uh, magkano pa ito ay?
Iba doon sa may nasa Sa na.
Uh, oo.
Sana kami sa ano, sa may floating bridge.
Hindi naman ang...
Puta, problema itong pag-uwi nito ng alanganin.
Ano yun?
Pagkano, puta na sasarado na ako.
Maktum, sarado?
Oo, sasarado na ng ng lunes.
Ano oras na?
Alas onse.
Hindi na yun.
Kasi ano, i-renovate.
Pati sa araw?
Sa araw, bukas, may bukas. Alas onse ng gabi hanggang alas sais ng umaga tayo. Sasarado kasi i-renovate.
Kain na! Luto na ang ating isda. Ano ba ito?
Kaya yung iikutan, ang infinity talaga ikutan. Sinta ka.
Yung sa patong na lang dito.
Pag dito sa kabila.
Dito na.
Kaya nga, meron lang dyan.
Pag dito, dito sa kabila, ano naman, sa gabon.
Ito na matulang ito.
Eh, kasi puta ng tayo pare. Ano, hindi ko ginawa negosyo na yung sayo.
O, tama.
Araw-araw eh. Kaya pa naman ang kita sa salik araw-araw.
Dami naman bukas. Isipin mo yung sinarado nila yung floating bridge.
Oo.
Ano yung three point seven billion, billion na yun.
Oo. Kumikita ang maktum, no?
Ayun, ang purpose niya, hindi na sila yung klase ko.
Oo. Kain na to! Kain na!
Guys, tara na, kain na tayo. Ito na yung aming inihaw, luto na. Yummy, yummy. Look. Yummy, yummy, inihaw.
Dapat may makikita naman. Gusto mo may dilata ko padala.
Huwag na. Huwag padala tayo.
Baka gusto mo, oh.
Hindi na.
Wow, namit ba? Kaya mo na ba?
Yan.
Isa lang, dalawa, isa lang, dalawa.
Na.
Ay, sure. Kain tayo. Matubo na. Meow. Hindi namin nakalain, may huli pala. Eh, di niya nakadala ng ano, tuyo. Ah, ano, ng, ah, ah, ang tawag nito? Kamatis, sibuyas.
Hindi na kailangan tuyo lang. Talo-talo na.
Eh! Oh, ayun na! Ba't ang tigas niya pa?
Ano talaga yun?
Bakit ganyan?
Ay, kaya kinain mo eh.
Hindi, ang laman. Ma, hindi natin buksan.
Hindi na.
Ay, ito, sige, sige. Ang ganito na lang to.
Ha?
Hindi na ito galing. Tapos, Uy, ano?
Hindi, ano, ano, ano.
Ayun.
Ayan.
Hindi pa yung isda ako eh.
Ako na.
Wala man daw. Hindi man hindi man akin. Wala na siya.
Lalo minimisis ko, hindi na nag-reply hanggang buong araw hindi nag-reply.
Si mga hanggang.
Hindi nga, sa tao natin, hindi ba ako makatawag, eh, wala akong load.
Amo ko
Tapos, online ngayon, one day ago na. Last online.
Amo ko tawag na tawag tawag yung tas mawag na.
Paano yung mga service mo?
Kapin. May mobile. Again? Amin yung mobile now?
Lagay ko ng yelo.
Tumahan.
Tahimik to, wala sa to. Tubig.
Nalumok ang cellphone nung gabi na yun.
Gabi ba yun? Umaga na to. Hindi na talaga.
Yung kanya dito, isa buhay pa yung isda.
Saan?
Dito nakasabit pa yung isda sa bunganga.
Paano mo nakita?
Hindi, nagpapalak-palak pa eh. Buhay pa.
Tapos, saan ka magaling? Bakit, bakit mo nalaman bumalik ka?
Hindi, ginagawa ako dito.
Oh.
Uwi na lang kami.
Tapos, saan ka matulog?
Dito. Naka, saan ba ako natulog dati? Sa payong.
Dos minuto.
Sa semento. Sabi namin. Tapos sasakyan ako. Natay ko siya.
Hmm. Tapos?
Na ano, puta, dalawang bukas ng dalawang nakaganon oh.
Hmm.
Puta, nagtulog na pa.
Oh?
Wala niya.
Galing siya sa ano, sa...
Pauwi na kami.
Hindi yung doon, yung nila siya.
Ay, wala akong alam nun. Nakita ko na lang siya. Paakyat yata. Basang-basa. Ako.
Ano ba yun?
Alfonso, wala kasing kain to.
Ano to?
Puntahan ko ang tao.
Talagang inano mo to? Ay, ginapalik mata ka siguro ba?
Yun nga, niyayaya. Yun, niyayaya niyo doon. Yun Oo.
In-invite siya doon. Ay, nakainom na. Nakainom na siya?
Oo, lasing na nga kami.
Um, napagsalang ka na talaga pag nakainom.
Kasi huling video ko, wala, usapan namin, lasing na eh. Yun, napatay na. Yun yung huling ano ko. Yung record ng ano. Kaya, wala ano na eh. Lasing na kami.
Hmm.
Nung nakatulog na ako noon, ito namimingwit pa.
Sabi mo.
Hindi, wala akong kain. Ako may kain ako noon eh. Saan ako galing noon?
Mga isang taon na siguro.
Galing na akong bahay noon eh.
Tapos ganun siguro tama lang kasi nabilad na araw-araw nabilad sa init yun.
Yun yung time na sasama ka dapat.
Oo.
Galing na akong bahay noon. Nakakain ako noon, di ba?
Mm. Mm.
Dito walang kain. Hindi pinapak lang namin ng isda. Tapos uminom. Ano to?
Puta na yung isda yung balot sa damit ko yung basang-basa.
Damit yung
Inihaw na?
Hindi ako ba minatira isa? Hindi ako.
Pinalo na.
Ay, galit galit kasi siyempre damit yun eh.
Tapos ang masama pa yung cellphone na naman, lubog-lubog na naman sa dagat.
Ayun.
Hindi ka pumasok ng araw na yun.
Hindi. Ayun. Tumakbo na kasi ako. Hindi tayo.
So, hindi talaga nagano.
Hindi tayo.
Sabi man.
<laughs> Grabe.
Ano?
Ay, grabe talaga. Kita panoorin mo yung video. Yung pauwi tayo. Uy, grabe na sa likod mo ako.
Sumampa pala ako doon sa akan.
<laughs> Lahat ng madaanan mo. Pati
Sumampa pa ako sa gutter, puta na.
Sobrang takot nung nung nasa likod. Hindi pumupunta sa kanya. Oo.
<laughs> Sino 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 sinusundan ka pa?
Ah, yung... Oo, naka-video, naka-camera yung ano, di ba? Nakalagay yung ano.
Ah.
Andiyan yung video eh.
Talaga?
Hindi ko nga i-upload kasi, ano, hindi pwede.
Oo.
Madali pa tayo.
Maganda, maganda.
<laughs> Yeah, yan, hindi ko na.
Hindi ko kung gano'n, pagdating puta na.
Natakot ako nung sumampay sa sabi, ano, nagising ko parang na tauhan ko na, ano, parang nakabi ko, sabi ko tuloy, baka tuloy-tuloy po na.
Ano pungatan? Ano ka pa?
Nag, ano kami sa traffic light.
Mababaw, mababaw naman yung gutter na yun.
Kaya ng gulong mo, mataas ang gulong mo. Pero pag ibang ano yun.
Ah, hindi pa yun.
Ano?
Lamig daw, maliliit.
Sabi ko dito, ano, hindi na tayo uwi tayo, pahinga na lang tayo dito, tulog na tayo dito.
Hmm. Dapat natulog muna kayo dito kasi. Hindi na kasi pag nakainom kayo, tulog muna kayo.
Eh, eh, akala may pasok doon, kinabukasan na papasok. Hindi ba pumasok?
Ah, pumasok pa ako nun.
Pumasok ka nun.
Oo.
Ah.
Wala, sa mga tulog, baka may pagising mo, nandun sa tubig dito ka.
Hinihilaan ko lang ng syoko yung, halika. <laughs> Samahan mo ako, kami nakaupo, na tingin mo doon, nakaupo yung
Tapos nasa gitna pala siya, no? Dapat maglulot ka na.
Sige, sige, antayin mo ako dyan, antayin mo ako dyan.
Tayo sa loob, lalakad yung tulog. Ng...
Pinito ko kay ano, kinilabutan ko, kinilabutan si Sabi niya, natayo yung balay mo niya.
Ito pala yan. Ito pala yan. Sophia. Ito ka ba?
Ano na tayo? Ba't kaya ako nung huli mo, natatakot na rin ako. Talaga? Oh.
Takot talaga ito. Eh, mag-isa ka pa naman, tapos lasing ka, talaga namang pagsamantalahan ka.
Eh siguro baka mamaya may nagpakita maganda si Rina doon. <laughs> Halika, hulihin mo ko.
Eh, iba talaga yung mga lasing, no? Na nadadali, no? Yung mga ano, di ba nalala mo yung mga tumatalon doon? Akala na tumatalon sa, dumadaan sa mga bridge, di ba? Pag umuwi na lasing.
Ano? Ah.
Siguro may sirena ba? Tapos in-invite sila na talon ka dito.
Oh, ano?
O, di bugsok. Oh. Di ba pa?
Kaya pag mag-isa ako dito, ayoko. Mag-isa ako mamingwit.
Ang dami lang. Mamaya, ikutin ka lang ng ano, sabihin na walang dagat, walang tubig niya. Mamaya, doon na pala sa ilalim.
Mga baka, may makita lang nakaupo doon, doon, niyayaya ko. Halika dito, maraming isda. <laughs> Yung, ano, tawag hindi, ano, hypnotize ka?
Oo.
Yung, yung, ano mo yung ano?
Utang sa isip. Mm. Meron ka dyan eh. May, may, may tao na mabuti, may tao. May nangingisda na rito. May isda, may tao.
Ano?
Ay, dalawang apat. Tao ba yan? Oh.
Malalim na, kasi daanan ng ano yun din eh.
Barko.
Pag ano yun, parang pag ano ng ano.
Sarap ng pakukuha na.
Nakuha ba yan?
Eh. Wala kumakat.
Ilang isda ngayon?
Kalimutan ko yung ano. Ang daming lapis talaga lalaki kanina, hindi ko nakakuha ng isa.
Ano ulit?
Doon, binigay kanina doon. Ang lalaki ng mga lapis.
Sa ano?
Apat na piraso, kinuha, hindi pa nila kinuha lahat yung iba, lahat sobrang dami.
Wait, eleven?
Oo. Binigay ng ano doon sa bangka.
Hindi yun.
Lalaki, lapis. Ano meron malaki talaga. Next month dito, alam mo na ngayon. Paano na dito, ano yun? Mag-iitlog na yun.
Dito.
Kumain na kasi, kumain na kasi kami sa bahay ko. Bago kami umalis. Kagabi sana ganito si Lola at si Sophia eh.
Hindi ako hindi ka?
Sa Lunes na mag, ano, report, Lunes na ako mag-report.
Ha?
Mag-ikot ako sa, sa, sa Sunday. Ikot ako sa Oman.
Pag siya niya, balik andun siya.
Diba mo? Start na ako.
Ano ba nakasimula ka dun?
Kasi na ako, pero pina-start ako ngayon kasi nga, process ko muna yung visa ko.
Oh, nagsisimula na siya.
So pinapahinga nila. Para sasabak na ako pag
Hindi na pwede, hindi na pwede dito bisa ka muna.
Hindi na kaya.
Hindi kaya, one week na lang eh.
One week na lang kasi.
Hindi na may period. Kaya nga ni, at wala pa sabi na ko na slab, kaya kailangan mo na mag ano. Pero ano nila, magkakaga nila ang expenses.
Ano? Yun naman talaga, kailangan kong pasok eh.
Two days pa dati.
Hindi naman si Lele eh, si Lele eh. Ano paano, sa Pinas naman ako bibigyan ng mataas na kalahati. Okay lang, so ganda. Kung higaan natin.
Good morning uh, mga Lodi ito. Ang ganda ng umaga natin ito. Nakahuli na tayo. So, laki. Ayan o. Ang laki. Kahuhuli ko lang. Hindi ko na videohan kanina kasi hindi pa nakaset up yung ating camera eh. So ngayon sinet up ko na. So ito may dalawang ano, may dalawang rod ako nakalatag. Titingnan natin kung masusundan ba itong ano natin. Itong huli natin ngayon. Ito, ang laki. Aray ko. Aray ko. Sakit. Inipit na ako ng hasang. Ito. Laki. Laki. So antayin natin to. Wala pang kumakagat. So tingnan muna natin. Ay, nahulog.
Ginagawa mo.
Okay. Wow. Wow.
Oh
Laki ah. Laki, laki na. Mahulog ka dyan. Laki.
Dalawa na yan.
Oh?
Oh, dalawa malaki.
Mm. Ayan na guys, ang laki-laki. Dalawa ka dalawa na si Poyo.
Oh. Good morning, good morning. Nakadalawa na tayo. Oh.
One more.
Kita mo yan, nakadalawa na. Oh.
Ayan, nakasabit pa.
Hmm, nakasabit pa.
Wow. Hirap ah. Hindi ka nadala ng plies.
Yan.
Kaya puno na. Hindi mo tinanggal yung yelo pa? Hmm. Ayan, lagay mo sa taas.
Liwanag ba? Hindi.
Hmm. Liwanag. Ang liwanag.
Guys, ganito lang itong gamit namin, no. Suso. Yan, dudurugin mo muna bago mo ilagay.
Paano?
Dudurugin mo na.
Paano durugin?
Ay di ipukpok sa ulo.
Huwag sa ulo?
Oh.
Ibasag ulo mo.
Mm.
Umaga na kasi guys eh. Kaya nakakahuli na siya. Anong oras na ba? Nine? Ano? Three?
Mm.
Ma- mataas pa yung tubig. Ano pa? Ayan guys, si Poyo guys. Talaga nagpuyat pa para lang sa isda. Okay na yan dyan. Malayo na rin yan.
Tumalsik yung ano.
Ang pain?
Yung ano, kiling-kiling mo.
Ang kiling-kiling? Tumalsik? Adi wala ka na kiling-kiling. Ha?
Hindi ganyan na naman na malakas kanina.
Bakit yung malaki wala pang huli yan? Di natunog.
Wala pa nga.
Mas maganda ata yung puti na yan pa. Yan din yung nakahuli dati eh.
Bagong setup ko
Okay lang yan. Ikaw, ano pa lapit-lapit mo?
Lalabas.
Pwede naman dito. Sige, <laughs> hulog ka dyan.
Tangina nakawala.
Gisis-gisi ka dyan.
Ang pain eh. Paano mo kakagatin to? Yung walang pain. Ah!
<laughs>
Yo.
Big ang taba. Sige na, lagay mo na dun, mahal.
Yung malalim na
Guys, ito pangatlo na to, pangatlo. Pangatlo na. Big fish, pangatlo.
yung mala. Yung malalim na yung amoy ng ano, suso ah.
<laughs> Dumidikit na sa kamay eh. Yung isa buhay pa oh.
Ang malaki na. Ay, wala na pala. Tama na. Ubusin na natin ito.
Ubusin na nga lang, buhay. Buhay pa oh. Kumakalas pa yung isa.
Oh, oh ito. Grabe yan. Oh, sarap na eh. Ihawin ha.
Anong luto niyan pa?
Ha?
Prito? Sabaw?
Alam mo na.
Ay, puta. Malanto na.
Yung sa ilalim yata yun, yung mga hindi nakahinga.
Lagyan ng tubig.
Umitim na eh. Okay.
<laughs> Mm-hmm. Babasa.
Tinuturuan ko.
Babasa pa loko ah. Oh, tingnan nyo guys oh.
Wow.
Laki no. Mga pulo pang ganyan.
Wow. Mga sampung.
Tingnan nyo kung gaano kalaki yan oh. Hmm. Ah. Tingnan nyo. Parang oh. Oh, namamalo ka pa.
Tangina, kakagatin pa kaya to?
Eh.
Maitim na?
Meron pa dyan ah. Tingnan mo yung ano. Ayan oh, yung hindi siya ano. Ayan, ito buhay yan eh. Yung ano, wala na. Ito wala na. Ito mga buhay yan oh. Ayan, ito buhay. Oh, ubusin na lang natin to.
Hugas ka ng kamay dun pa.
Maya, papain muna tayo. <laughs> Maangtot ang puta.
Kahit anong sabon mo pa naman, di tapos na tatanggal.
Lagyan mo lang Clorox babad mo.
Kakaiba pa naman yung ilong ni Bangaw.
Sigurado.
Hmm.
<laughs> Maganda yan, daddy. Ganun ko.
Hmm. Hmm. Ah! Tanga mo babae!
<laughs> Amoy pa. Ito, gini. Ano? Ito. Ang maganda panalo ang sit-up ko dati. Sabi ko maganda itong nanonood eh. Wala na po ka na.
Pwede pa yan.
Oo pa yan.
Pwede pa yan.
Ang gustong gusto nga nila, maamoy.
Kutsara, mahal.
Ayun.
Dito talaga sila sa gilid. Wala talaga sila dun sa gitna.
Sabi ko na nga ba eh.
Simulat sa pool. Never pa ako kinagatan dyan banda sa gitna.
Ha?
Hmm.
Gilid din talaga lagi dyan.
Dyan banda dyan.
Nakapagilid talaga sila.
Hindi pa talaga ako kinagatan dyan.
Kaya pag alis natin ah, sulputan niya sila dito.
Oo eh. Ay, ano dyan ang ampay dyan ang hagis-hagis yan dito kasi upo lang sa bato. Oh.
Laki yan ah. Anaconda na ata yan pa. Anaconda na ba yan pa? <laughs>
Ano eh?
Laki? Wow. Wow. Oh, hindi kaya.
Woo!
Ano? Ano? Halika na, mahulog ka ba dyan?
Ayos.
Bigat ah. Bang laki to. Dalawang kilo ata yan.
Halimaw! Ah.
Hila mo yun din sa kanila, pupuntahin dito mga yan. Yung agawang artista dito.
Sigurado yan.
Ito, palalayasin ko sila. Oh!
Lagay mo na dun.
Ang laki, no?
Uh-uh.
Oh, yung laki na doon, laki na doon. Tara tayo doon.
Patay ka dyan.
Ah, laki!
Ayan guys, oh. Pang one time na yan. Aba.
Grabe laki.
Puyo. Isang pamilya na yan, Papa.
Ito lang naman ang nahuli ko ngayong gabi. Ayan. Mm. Ito yung tatay. Ito yung nanay. Ito yung panganay. Tapos ito si Bunso. Si Bunso, inutusang bumili ng suka ni tatay. So ngayon nangyari, hindi na nakabalik. Ang sabi doon sa ate, sabi niya, sundan mo si Bunso doon, ba't hindi na nakabalik? Anong nangyari?
My God.
So ang nangyari, nung sumunod si ate, nahuli naman ito si ano, si ate. Ito, nahuli si ate. So yung tatay, inutusan si nanay. Sabi, sundan mo yung mga anak natin, bakit nawawala, hindi nakabalik? Ngayon, edi pumunta si ano, si nanay, sinundan, ay nahuli. O edi nag-alala ngayon yung tatay. Mm. Bakit hindi na nakabalik yung ano, yung mag-ina niya? So pumunta si tatay, ayun, ayun, doon nagtapos ang kwento. Nahuli silang lahat.
Ano, ano, ano? Ano ang sa inyo? Na kami ngayon.